Hey yo guys, what's up? So for today's video, dito tayo sa McDonald's as usual. Yan. May Filipino dito na barista.
Hello.
<laughs> At bago lang din yan. Ganda dito kasi wala pa masyadong customer dito eh. Kaso boring naman. Dito yun guys, oh. Ito. Punta kayo dito. Bali convenient yung restaurant. Bago. Malamig. <laughs> Yan. Dito yun sa Haer. Haer sa Saudi Arabia. Ito yung labas. Yan o. Yan guys. Punta kayo dito guys. Dito yan sa highway. Where you go? Di pa masyadong matao dito kasi ano pa nila. Bagong bukas kasi, tapos yung ano dito is highway. And wala masyadong ano dumadaan. Yung papuntang Haer, yung mga customer namin is Haer and Ghanamiya. So pag ano, yan yung pumupunta. Tapos mga travelers lang. Stop over lang siya mula Riyadh hanggang ano, Hota or Aflaj. Mag-stop over kayo dito. May masarap kami na kape dito at saka mga paninda. Burgers. Kaso medyo may ano lang, price increase lang kami dito. Mga 1 riyal extra. So kung mapadaan kayo dito sa Haer or sa Ghanamiya Road papuntang Hota, come and drop us. So see you here.